Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may senyales may maganda kang aura, sa usapang ngayong maghapon. Ang isa mo lang naiiwasan ay maging maunawain kagad, dahil may mga bagay na pwede kang lang iniisahan kaya dapat maging mapanuri ka, at sa miyembro ng pamilya ay sabihan na mag-ingat sila sa mga gusto nilang mga deal ngayong araw, nang makaiwas sila madala ng kalungkutan. Sa iyong pera, kung may ipon ka talaga ay pwede mong pagbigyan ang mga kapatid na lalapit sa iyo, at lalong kang mabibigyan ng gabay sa kaalaman, sa pagkakaperahan. Sa trabaho ay maganda ngayong araw ang pahiwatig kaya patuloy kang maging masipag, dahil pwede kang makakitaan ng mga superior na bumilib sa iyo, at isa doon ang pwedeng magbigay sa iyo ng pagtulong sa pag-asenso sa trabaho sa hinaharap. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color green, number 21, number 34, at number 36. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may alinlangan ka sa gagawin, ngayong araw ay dapat mong pag-isipang mabuti kung tutuloy ka, at kung may hinihinging pabor sa iyo ang minamahal, ay dapat mong pagbigyan, kung kaya mo ay ayon na sa ikakaganda ng pamumuhay, at sa iyong paggawa ng desisyon ngayong araw, dapat kang mas maging mas maingat, dahil pwede kang magkaroon ng isang suliranin na hindi mo inaasahan kaya dapat kang mas maging maingat. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay maging masinop ka, wala kang dapat na paglabasan ng pera, nang makaiwas sa kagalit na tao at pagkalugi. At sa trabaho ay maging matyaga ka ngayong araw, at maging relax ka sa paggawa dahil doon ka makakakuha ng kaalam na magpapasaya sa iyong mga ginagawa sa trabaho.
Sa pag-ibig ay may pahiwatig na pwedeng magkakaroon ng tampuhan, kung pabigla-bigla kang magsasalita ng pabigla-bigla, kaya mas maging maunawain ka ng walang magbigay ng bad energy sa pag-iibigan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color orange, number 25, number 36, at number 33. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig kung may plano kang ibakasayon ang pamilya, ay iyong ituloy dahil lalong sasaya ang bonding ng pamilya. Ngayong araw ay mahina ang iyong enerhiya sa pakikipag-deal pagtungkol sa pera, at huwag mo na muna payagan ang miyembro ng pamilya na magpagabi sa pupuntahan, dahil may makukuha silang ikakahina ng kalusugan, o magkaroon ng problema sa pera, at bawal ka rin sa pagpirma, huwag kang papasok sa ganoon bagay ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay. At sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpautang, at makatulong ang pinapahiwatig, nang makaiwas ka sa mga makakagalit na tao. Sa pagmamahalan ngayong araw walang senyales na tampuhan, ang pagiging masaya ang iyong enerhiya ang magpapasaya lalo sa tahanan, at magpapasaya sa pag-iibigan sa ikakaganda ng bawat kalusugan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color yellow, number 10, number 34 at number 17. Cancer, ngayong ay mahina ang iyong enerhiya ng swerte, kaya mas naayon na wala kang deal sa ibang tao. At kung may kamag-anak na ikaw na dapat kausapin ay iyong puntahan, dahil pwede kayong magkasundo para makagawa ng magandang relasyon para magkatulungan sa pamumuhay. Kung may plano ng isang pagnenegosyo, ang iyong plano ay mas maganda na iyong maituloy, dahil pwedeng kang makakuha ng dagdag income, at sa pera ay bawal sa iyo ang magpautang at magpalabas ng pera, nang maingat mo ang iyong pera may dalang swerte sa na maiipon. Sa trabaho ay normal ngayong araw, ang iyong iiwasan ay magtiwala kagad sa mga kasama sa trabaho na mahilig magmahusay, nang makaiwas ka sa mapagkunwaring kasama sa trabaho na sa hinaharap.
ay pwedeng siyang magbigay sa iyo ng suliranin. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color brown, and color green, number 22, number 15, at number 34. Leo, ang pahiwatig ng iyong gabay ay maging masaya ang iyong pakiramdam, at makakagawa ka ng maayos na pakikipag-usap sa mga deal kaya dapat mong puntahan. At ngayong araw ay dapat kang mas maging mapagmasid sa pamilya, o sa mga magulang at mga kapatid, kung sila ay makakausap para maitama mo ang dapat na kanilang mga iniisip. Kung may pupuntahan ka na malayong lugar, ay ipagpaliban mo muna dahil may senyales na negatibong hangin ng kamalasan ang pwedeng makuha. Sa iyong trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maayos sa mga gawain, ang iiwasan ay tao na mahilig makisuyo dahil kung laging kang tutulong, ay nakukuhang ka ng mga swerte sa iyong trabaho, kaya pwedeng magpabagal sa iyong pag-asenso. Sa pamilya sa miyembro ang pahiwatig ay may magandang enerhiya, kung may mga plano sila sa pag-a-apply para sa trabaho. Sa ibang bansa ay pwedeng tumuloy magtiyaga sila na iyong sabihan ng maging maayos ang kanilang ginagawa. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold, and color blue, number 36, number 18, at number 20. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may maganda kang enerhiya, gawin mo lang ang nais mo at magagabayan ka ng katalinuhan sa mga dapat na iyong gagawin. Ang dapat mo lang iwasan ay mawalan ka ng kibo pagkausap ka ng mga kapatid, dahil nagbibigay ng bad energy ng ikakahina ng swerte sa inyong mga relasyon, at ngayong araw ay laging dapat kang maging mausisa sa ibang kausap na tao para iyong maiwasan ang mga taong mahilig makaloko ng tao. Sa iyong pera ang pahiwatig kung may ipon ka ay pwede kang magpautang sa mga kapatid at sa tiwala kang tao na makakabayad sa iyo, at laging may maswerteng gabay sa iyo nang dadami ang nalalaman mo sa pagkakaperahan.
Sa trabaho ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya ngayong araw, dapat na iyong iwasan ang mga usapang may slan na magbibigay ng desisyon, nang wala kang makuhang suliranin. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 50, number 21, at number 34. Libra, ngayong araw ay maganda ang iyong enerhiya ng buenas, kaya kung may dapat kang kausapin, ay iyong puntahan dahil pwede kang makagawa ng naayon na usapan na iyong gusto, at umiwas kang maawa ngayong araw sa ibang kausap na tao kahit pa iyong kaibigan, dahil pwede kang magkaroon ng suliranin sa hinaharap sa kanila, kaya dapat ay walang tulong ng tulong pa ang mas naayon na gagawin. At kung mayroon ka naman ibang katransaksyon, na talagang may kahusayan na magsalita ay dapat na iyong pakikinggang mabuti dahil pwede kayo magkasama sa hinaharap para sa pagkita ng pera. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ngayong araw ay bawal sa iyo ang magpalabas ng malaking pera sa ibang tao kahit pa iyong kaibigan, ay pwede kang madala ng kamalasan. At kung biglaang namang lalapit ang magulang at kapatid, kung may extra kang pera ay iyong tulungan, at lalong mapapaganda ang pagkakaperahan. Sa trabaho ang pahiwatig ay iyong mga nalalaman na katalinuhan, ay dapat mong ipakita o ilabas nang ikaw ay mapansin naman ng ilang sa superior na babae, nang malapit ka na sa pangarap na pag-unlad ng sweldo. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color blue, number 26 at number 19 at number 34. Scorpio, ngayong araw ay mahina ang buenas na araw. Kaya huwag ka muna gumawa transaction sa malayo, pero kung mga dating na deal ay okay ang aura mo ng katalinuhan kaya makagawa ka ng maayos na deal, at sa ibang pinaplano na para sa pag-angat ng kabuhayan, ay iyo munang pag-isip pa kung itutuloy mo, dahil may senyales na pwede kang mawalan ng pera, kung magmamadali ka sa naiisip na gagawin, at ngayong ay mas maayos na kasama ang miyembro ng pamilya, sa mga uspan ay may good energy kayo ng buenas. Sa iyong pera ngayong araw ay bad sa iyo ang magpautang, at tumulong maging madamo ka muna ngayong araw, nang hindi ka madalaw ng pagkalugi sa paglalabas ng pera. Sa may negosyo ngayong araw ay pag-unlad ang pahiwatig, ang lagi mong maunawain ugali, at mapagbigay sa tamang tutulungan, ay nagdadala ng good vibes ng swerte sa iyong negosyo. Sa pagmamahalan ngayong araw ay masaya, walang senyales na tampuhan, ang maging malambing ka sa pamilya ay patuloy na may gabay na magpapasaya sa pamilya. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color blue, number 25, number 31, at number 10. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may mahina kang enerhiya, kaya kung may kausap ay mas ikakaganda ang huwag ka nang pumunta, at kung may ibang kang kausap sa malayong lugar, ay dapat mo iyong puntahan, pwede kayo magkasundo. At sa tahanan ay dapat mong iwasan muna ang magpadalaw ng bisita, dahil may mga madadala sa tahanan ng ikakahina ng kalusugan, at ang makipagbonding ka sa pamilya, o mga kapatid, at pwedeng kayong makagawa ng mga bagay na plano para sa isang pagkakakitaan. Sa iyong pera, kung may extra kang pera ay pwede kang magpautang, at makatulong sa mga kapatid. Kung ikaw ay lalapitin ay mabibigyan ka pa ng mga swerte sa pagkakakitaan. Sa trabaho ay maayos ang ngayong araw ang pahiwatig, sa mga gawain ang laging maaga kang nakakapasok, ay magbibigay sa iyo para mapalapit sa pag-asenso. Ang dapat mong iwasan ay taong mahilig magyabang, siya ang magdadala ng ikakamalas mo sa trabaho. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color blue, number 31, number 20, at number 17.
Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig kung may deal ka, kung may isang pirmahan ay mahina ang buenas mong araw. Kaya dapat mong iwasan dahil baka suliranin ang iyong makuha. At ngayong araw ay masaya ang iyong aura, kung may aayusin kang suliranin sa pamilya, kaya iyong gawin ang pahiwatig, at huwag ka rin kagad aayon sa kagustuhan ng ibang kausap kagad kahit pa sila ay iyong kakilala ng matagal. Sa iyong pera ay pagsisinop ng buenas mong pera, at iyong unahin ang magulang at minamahal, na mabigyan kung may extra kang pera, nang lalong datingan ng masayang pera para sa iyo. Sa trabaho ay maayos ngayong araw ang pahiwatig, maging masipag ka, kung kayang tumulong sa mga kapwa kasama sa trabaho. Sa mga gawain ay iyong gawin, at nang makatapos kang masaya sa trabaho, at pwedeng kang mahanggan ng ilan sa superior. Sa pagmamahalan ay may masaya ngayong araw ang pahiwatig, dapat kang mas maging malambing sa minamahal, nang lalong gumanda ang good vibes ng sweet sa pag-iibigan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color silver, number 40, number 25, at number 10. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may gagawin ka, na pakikipag-usap ay iyong gawin, basta masaya ang iyong aura sa mga dapat gagawin, ay magdadala sa iyong kaisipan ng katalinuhan sa mga dapat na deal, at ngayong araw ay umiwas ka sa mga kausap na nagyayabang dahil gusto lang magpasikat sa iyo para makuha nila ang iyong tiwala, ang nais lang makaisa sa iyong mga gagawin. Sa iyong pera ay maayos, pwede kang magpalabas ng pera kung sa investment, na sa tamang interest na legal at makakaipon ka ng maayos na pera. Sa trabaho ngayong araw ay maganda ang pahiwatig, sa mga gawain ay maayos at ikakaunlad para sa iyo. May senyales na may haanga sa iyo, at pwede ang isa sa superior ang makatulong sa iyo sa pangarap pag-asenso. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color white, number 21, number 34, at number 29.
Pisces, ngayong araw ay bawal muna sa iyo ang gumawa ng transaction ang pahiwatig ng iyong gabay, dahil mahina ang iyong good vibes ng swerte kaya ipagpaliban pag ibang tao, pero kung sa mga kapatid o kamag-anak, ay ayon sa iyo ang makipag-discussion, para mas gumanda ang grasya ng positive energy ng swerte sa inyo, at ngayong araw ay huwag ka rin magbigay ng mahabang oras sa mga taong pwedeng bumisita sa iyo sa tahanan, dahil bad energy ng pagbagal ng swerte ng pera, ang maibibigay sa iyo ang pahiwatig ng iyong gabay. At sa mga pupuntahan ng mahal o anak kung sa mga kamag-anakan, ay pwede mong payagan, pero kung sa ibang tao ay pigilan mo sila, nang wala silang makuhang kapahamakan. Sa iyong pera ay ang minamahal mo ang una mong bigyan, kung may extra kang pera, nang patuloy ang may gabay ng swerte sa pagkakaperahan ang tahanan. Sa trabaho ay dapat kang maging mas maingat sa importanteng gawain, dahil kung iyong mapapabayaan ay siguradong suliranin ang iyong makukuha kaya mag-focus ka sa mga dapat na gagawin. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow, and color white, number 21, number 19, at number 30.